So ayun guys, at nandito naman tayo sa ating YouTube channel at isi-share ko lang tong aking mini setup ng aking Piso Wi-Fi at naka-bridge ito papunta dun sa kabilang Piso Wi-Fi na naka-sub-bendo. Ang gamit ko nga pala ditong software ay PisoPi. So at ito, ang ginawa ko ditong design ay nakahiwalay yung board dun sa ating box. Ayan. Andyan yung board, yung Orange Pi, saka yung relay. Ayan. Saka yung power supply, tinabi ko na dun. <clears throat> Ayan. At saka yung mga wire na to na LAN cable ay diretso yan papunta dun sa ating coin slot dun sa baba. At ipapakita ko sa inyo yan. Tapos sasara ko muna yan kasi nga at baka ayan. Tapos itong wire na ito naman ay diretso yan dun sa taas at pasok sa ating coin slot. Wait lang at bubuksan natin. At ito naman yung aking Ubiquiti M5. Ito yung magbibigay ng supply ng internet papunta dun sa ating kabilang station. At ito naman yung aking Piso Wi-Fi dito. At ito, kawayan lang yung gamit ko dyan. At siguro dalawang tubo yan mahigit. At ayun yung ating Gen M5. At saka nasa gitna nun yung kanyang TP-Link para mag-supply ng Wi-Fi dito sa mga kapitbahay. At ayun nga, andito tayo sa aking second station at dun sa may kawayan na yun, napakalayo pa ng aking main tower, yung kawayan. At dito naman yung dalawang tubo na aking receiver na M5 din. Tapos yung nasa gitna na yun, makikita nyo yun yung Compass 314N. Ayan. Bali naka-wireless sub-bendo tayo ng Piso Pi dyan. At ito yung ating Piso Wi-Fi. So bali ang connection nga pala ng M5 ay nasa 69 to 70% yung signal strength. Ganun lang. Hindi tayo makakuha ng mas mataas na connection kasi nga M5 at saka mababa yung ating tower. At ayun, kukonect tayo. Yan yung Kuya Mick Piso Wi-Fi. Then kita nyo naman kung gaano kabilis dumirekta sa ating portal. At ayan, may oras pa ako dyan. At yung click mo yung sub-bendo, lalabas yung home bendo at saka yung second sub-bendo ko dito. Try natin yung speed test mamaya at para makita nyo kung ilan yung MS, yung jitter ng speed test. Ayan.
Then speed test. Ayan, kung makikita nyo, nag-speed test tayo, 10 ms or 50. 50 yata. Alam ko nasa 4 ms lang ito minsan. Siguro dahil umaga, malamig. Ayan. Bali, ang ating bandwidth nga pala dito ay 4 MB per user. Ayan. Kaya 3.6 lang yung nakukuha. At di na masama yun minsan. Yan, katulad ng upload, 3.8, 3.9, 3.7. Ayan. Yan yung total ng ating sub-bendo dito sa kabila. Ito ang layo nga pala nito guys ay nasa 0.97 meters. 907, yung 0.9 kilometers pala. Halos isang kilometro na rin yung layo niya dun sa ating kawayan na antenna na tower. <clears throat> Tapos, ito yung nakukuha ko ditong speed sa ating sub-bendo na Piso Pi. Yan yung upload. At ito naman yung aking 314N. Ayan, mababa kumpara dun sa ating M5. Kasi yung M5 yung nagre-receive ng ating internet galing dun sa ating main. At ayan yung ating Piso Wi-Fi. Ayan, yung ating Piso Wi-Fi, umiilaw. Yung ating M5 at yung ating Piso Wi-Fi. Siguro naka 150 yan per day. Tapos yung napakalayo talaga at nakaharang itong malaking kawayan dito. Makabala ang ating tubo. At ayun, isang speed test pa bago tayo mamaalam dito sa ating YouTube. At ayun, naka 5 ms yung jitter. Then 3.5. Sa mga bago nga pala sa ating YouTube channel ay pa-click naman ng subscribe button at i-hit mo na rin syempre yung notification bell para ma-update kita sa aking mga video na i-upload. So hanggang dito na lang siguro ang video na to at see you on my next video.